Lumipat ang pamilya Reyes sa isang lumang ancestral house sa Batangas, matapos itong ipamana ng kanilang lola. Malaki ang bahay, may apat na silid, mataas na kisame, at luma pero solidong mga kahoy na sahig. Ilang linggo pa lang silang nakalipat nang mapansin ng kasambahay nilang si Aling Viring ang kakaiba sa bahay. "Ma'am," sambit niya isang umaga, "sino po yung matandang babae na natutulog sa sopa gabi-gabi?" Nagkatinginan ng mag-asawang Reyes. "Anong matandang babae?" "Yung nakaputing bestida po. Mahaba ang buhok, tahimik lang siya. Pero gabi-gabi ko siyang nakikita, bandang alas tres. Natutulog po siya sa sopa sa may sala." Kinilabutan ng mag-asawa. Wala silang kamag-anak na tumutuloy sa bahay, lalo na't alas tres ng madaling araw. Dahil sa paulit-ulit na insidente, napasiya ang mister na ikabit ang lumang C C T V camera na dala pa nila mula sa Maynila. Nakaharap ito sa sala, direkta sa sopang sinasabi ni Aling Viring. Kinabukasan tiningnan nila ang footage. Sa umpisa, normal. Tahimik ang sala, walang ingay. Pero pagsapit ng three A M, may biglang bumungad sa kamera, isang babaeng nakaputi, tila lumilitaw mula sa dilim at dahan-dahang humiga sa sopa. Nakatitig ito sa mismong lente ng kamera, na para bang alam niyang pinapanood siya. Paglingon nila sa sopa, walang tao, malinis, tahimik, pero nasa C C T V ang ebidensya. Ipinablas nila ang buong bahay kinabukasan. Simula noon, nawala na ang matandang babae sa sopa. Pero tuwing alas tres ng madaling araw, iniiwasan pa rin nilang bumaba sa sala. Baka bumalik siya, naghanap ng lugar na mapagpapahingahan.